Good morning, good morning mga soy. Ayan, di kami natuloy ni JR kahapon sa pagpapakeratin ko ng buhok. Mamaya pa kami matutuloy kasi parang tumaas po yung BP ko kahapon. Pero ngayon, nagluluto na naman ako ng lengua. Ayan. Lengua, lengua. Igigisa ko na po yung aking lengua. Ay, butter. Asan yung butter ko? Good morning, everyone. Ayan, yung walang kamatayang puto. Ayan na naman. Kasi pagdadala ko po yung mga staff ng Gluta Estetica. Ipapakulay po ako ng buhok. Lagyan muna natin ng butter. Uy, may tumatawag. Hello? Ah, yes. Awa. Ah. Okay, ah. <laughs> Ay. Thank you po. Thank you po, Madam Karen. Thank you, Gluta Estetica. Thank you so much. See you later. Oh,
Okay, sige.
Hi, Tita Mary Garcia. Hello po. Sana minsan pasyal kayo. Mahal na mahal po kayo ng manugang nyo. Parati kayong kinukwento sa akin. Love na love kayo, Mama, Mami Mary Garcia. Ayan, oh, pinagluluto ko po ng puto yung staff ng Gluta Estetica. Ayan. Namatay ka na. Ayan, nagluluto na ako ng lengua. Good morning po. Kunin mo ito. Ayan. Nung po nagpunta kami ng kanya ay. Nung nagpunta po kami ng Tay, marami po akong nabiling baka. Bumili po ako ng dilang baka. Ayan, ito. Gusto daw ng apo ko na lengua. Ayan. Si Idol hindi po mahilig sa ganito. Kaya yung mga may cream, yung creamy, hindi po siya mahilig sa ganyan. Kaya, siya mamaya mo magluluto na naman ulit.
Lamig na. Yan. Ang bango-bango ng aking lengua. Hello po. Thank you po sa mga nag-share ng aking video. At saka yung nagla-like, nag-heart. Thank you po. Follow nyo po, Way TV. Rodel Lumbang Furniture. Kung gusto nyo pong magpa-design ng bahay, si Rodel. Ayan. Magaling po yung aking friend na yon. Hi, Roel Panlilio, my designer. Jay Magada, hello. I miss you. Lagyan po natin ng konting tubig. Hindi po masarap yung may sabaw, sobrang sabaw. Bago po ako nagluto, binilad ko po yung apo ko sa terrace, yung medyo may mainit, kasi wala pa po siyang isang buwan. Ayan, tignan mo ang aking lengua. Amoy pa lang, masarap na. Paminta, paminta. Ay, nasa yung paminta? Konti na lang. Thank you, Chara. Konti na. Konti na, no? Hindi masarap yung sobrang paminta. Ayan. Hi, Monet! Ito na yung request mo, lengua. Bukas ko iluluto yung bulalo para kay Bal at saka kay Apung Eddie. Ayan. Malapit na. Mami Mary Garcia. Ayan. Love na love kayo ng inyong manugang. Ito, malapit luto na yung aking puto. Ayan. Tingnan nyo naman, ang lambot-lambot. Kahit po sinong pinagdadala ko ng puto, gustong-gusto nila yung aking ginawang puto. Wow, ang bango ng aking lengua. Malinamnam. Okay lang. Walang kulang, malinamnam. Pagkatapos ko pong nagluto, maliligo na kami. Maliligo na ako at matutuloy na po kami ngayon sa Gluta Estetica para sa aking hair. Ayan, dry na dry na po. Lalagay ko na yung aking mushroom. Kasi po, luto na. Buksan na, dito na. Ayan. Ano sa Malinamnam. Yung pong lengua, sobrang linamnam niya. Mag-grocery na rin kami ni JR mamaya pagkatapos kong nagpakulay ng buhok. Kasi wala na po akong ingredients sa aking mga linuluto. Restaurant po kami ni JR. Everyday po, gumagawa kami ng puto, maja blanca. Pag naluto po, pamimigay ko na. Yan, masaya ako doon. Doon po ako masaya, kaya okay lang. Ay, nagalo ko yung ano. Sinambal yata ako niya. Sarap niya, malinamnam, sobra. Mag-i-stock na po kami ng mga cheese, mga ingredient namin, cocktail para sa salad, para kami nagtitinda ni JR. Masipag, ano po ako, masaya po ako dito sa ginagawa ko, yung nakaluto ako. Tapos, minsan pamimigay ko, minsan naman yung mga trabahador namin sa baba, sa office, tsaka yung mga sa silog, yung nagtitinda ng aking anak, sa Just Buy Lemon. Ayan. Basta importante, masaya tayo. Good morning, good morning, ang sabi ni Idol. <laughs> Ayan, malapit na maluto yung aking beef lengua at saka yung aking special. Ito pa. <laughs> Ayan. Ayan, ayan. Mainit pa. Papakita natin. Ayan. Luto na ang aking. See you later. Gluta Estetica ng Dolores, San Fernando, Pampanga. Thank you, bye. Luto na po. See you later. Bye.